Hey, welcome back mga boss. At yung mga tanong sa akin dati pa bago pa ako magkasakit ay pinangako ko na gagawan ko ng video. Medyo naging busy kasi kaya ngayon medyo may konting slot. <laughs> Actually may ginagawa pa ako dito. Mamaya na yan, itutuloy ko yan mamaya. Magpapalit lang naman ako na, magtitesting na lang yan mamaya. So may vlog din to, abangan nyo. Ah, marami din kasi nagtatanong sa akin way, way back pa hanggang sa na-misinterpret na yung pangalan, yung channel name natin. Wa, hanggang sa iba na yung pagkaintindi nila. Okay lang naman kasi yung iba humahanga lang naman. Normal lang naman yan na uh, may mga viewers tayo na humahanga sa atin. Normal lang yun kasi baka nakatulong tayo, gano'n, no? Na-impress sila doon sa ano. So, bakit nga ba Basicbob yung pinangalan ko sa channel ko? Paisip ako dyan. Actually, simula pa ako, uh, kumbaga, nag-start pa lang ako ng ano, ng na bago pa ako mag-vlog, uh, way back June twenty twenty, yun na talaga yung naisip ko na ano, uh, Basicbob. Parang iba kasi yung mindset nun eh. <laughs> Iba yung mindset nun. Hindi yung ano, hindi yung Basicbob dahil madali lang sa akin yung mga bagay-bagay. Hindi ganun. <laughs> Hindi ganun. Bago ako naging ano, YouTuber o vlogger, ay isa din akong viewers mga boss. Pero technician ako. Kumbaga, na-inspire lang ako din sa mga nauna. Ah, uh, paano nga ba ako namulat sa YouTube, uh, sa mundo ng YouTube? Siguro way back twenty twelve pa, twenty, mga ganun siguro kung tamang memorya ko. Ah, uh, wala pa, mahina pa yung cellphone noon. Kung manonood ka ng YouTube, pupunta ka ng mga internet cafe. So magrirenta ka minsan, magsi-search-search ka doon. Pero hindi gaano kasi kadalasan pag pupunta ako ng internet cafe, ang ginagawa ko, nagsi-search lang ako sa ano, sa mga ano, sa service mode ng mga T V kasi C R T pa noon. Tapos yung YouTube niya, parang hindi ko pinapansin gaano kasi karamihan sa nakikita ko na nag-YouTube, yung mga kanta-kanta, halimbawa mga Muy-Muy Palaboy, mga gano'n, o kaya mga prank-prank. Kaya sabi ko, wala naman diyang electronic related na ano. Itong lately na, na mga twenty seventeen na, saka ako na ano, namulat sa YouTube kasi by accident lang, sabi ko konti lang naman ata dito video sa YouTube, hindi pa ganun. Hindi ko alam sa inyo, pero sa akin parang hindi pa lang ganun kalawak yung ano, yung reach o yung mga ano, uh, content creator sa YouTube. Nataon lang na yung mga una kong napanood sa YouTube, mga clip ng ano, mga clip ng mga pelikula, yung mga pelikula nila Tito Vic and Joey, yung mga gano'n. <laughs> Mga comedy, yan, sa libang-libang ako. By accident, By accident, nag-search ako ng design ng box ng speaker. Kasi sabi ko baka meron, merong nag-D I Y. So meron, meron ako nakita mga gumagawa ng box. Actually, yung pinakauna kong mga napanood na gumagawa ng box, mga ano, na foreign, mga Thailander at saka mga Indiano yan. Doon ko sa Indiano nakita mga gumagawa ng C R T T V, mga amplifier. Tapos sa U S naman mga gumagawa ng T V at saka yung mga nagdi-D I Y din, mga ano, uh, ganun. Hanggang bandang huli, kakaano ko doon, nalibang ako kakapanood ng mga ano. Bigla na lang may pumasok sa newsfeed ko na mga Pinoy. Pinoy na vlogger. So ang unang pumasok sa newsfeed ko na Pinoy na vlogger ay si Kuya Giovanni B. Yan. Sabi ko, uy, ayos, may Pinoy. <laughs> Tapos Bicolano pa. Sabi ko, meron din pala Pinoy. Tayo mga boss na ano, natumba yung camera natin. <laughs> So yun na nga, una kong nakita talaga na nagbablog na Pilipino. Yan si Kuya Giovanni B. So napanood ko siya. Tapos Bicolano pa. <laughs> Narinig ko kasi sa background Bicolano. Sabi ko, uy, pwede rin pala ganito sa YouTube. Akala ko kasi mga kalokohan lang yung content dito, mga prank-prank lang, o yung mga, para sa akin ha, mga walang kakwenta-kwenta, walang moral lesson, o wala kang mapapala. Yung mga, alam mo yung mga common na pinapalo ng karamihan na Pinoy ng mga basurang content para sa akin ha. Pero para sa iba, okay siguro sa kanila yun, o stress reliever. Eh, okay yun, sabi ko, wow, ayos. Then panood ako, panood, nakasubscribe na rin ako, panood ako sa ano. Maganda pala yung ano, at saka ano, wala pa nung time na yun, wala pa sa isip ko na mag-vlog ako. Tapos, dahil related content nga, lumabas din sa newsfeed ko yung vlog naman ni Kuya Joey Tech. Yan, Joey Tech. So ayos, sabi ko, wow, ito sa T V naman. Kasi si Kuya Giovanni, puro amplifier, D V D yung mga time na yun, yung mga repair niya. Kay Kuya Joey Tech naman, puro C R T T V. Sabi ko, ayos to ah. Mga diskarte yan, sabi ko, malamang itong technician na to talagang veterano na. Kasi yung mga galawan ni Kuya Joey Tech talagang pang mga ano, yung mga technician talaga na well experienced. So sabi ko, ayos, napasubscribe din ako. Then, syempre pag ano, pare-pareho kasi yung ano, YouTube search mo, yung ano, yun ang papasok sa ano, sa home nyo, ano parang, di ba pag mag-open ka ng YouTube, mga ano, i-recommend ni YouTube yung same na content. Then nag-search naman ako tungkol naman sa mga setup setup ng box, kaya kumukuha din ako ng ideya, mga paano. So nap napanood ko din yung vlog ni ano, napanood yung napanood ko yung vlog ni ano, ni Team O X yun, mga nagsi-set up naman ng box. Sabi ko, okay, marami-rami pala yung mga Pinoy. Tapos Hanggang sa yun, lumabas din sa newsfeed ko yung vlog ni Juan de Lasag, parang ganun. Tapos hanggang sa napuntahan niya si Dan Leal na iwa-, iba pa ata nung ano, ah, iba pa yung channel nun ni Dan Leal eh, Casiguran, ah, Electro Voice ata yung parang ganun. Tapos gumawa siya ng Dan Leal, mga hindi ko lang alam, twenty twenty ata eh, halos magkasunod sila ni Kuya Liboy Technician. Si Kuya Liboy naman napanood ko dahil pin ano, ah, prinomote ni Kuya Joey Tech noong ano, nung pandemic noon. So, ah, before mag-pandemic ata yun, o bago mag-pandemic, hindi ko na maalala. So, ang daming Pinoy na ano, ang daming Pinoy na napanood ko na vlogger. So, masaya. <laughs> Masaya ako kasi sabi ko, wow, ayos. Kailan pumasok sa isip ko na ano, na mag-vlog. Pumasok sa isip ko na mag-vlog nung pandemic na. Nung pandemic na kasi, napadighay ako pa, kaya huminto napadighay. Nung pandemic na kasi, habang gumagawa ako ng electric fan, go. Hindi lahat makakapagpa-repair ng electric fan, yun ang pinoproblema ko kasi alam ko mainit ang panahon, nag-pandemic tayo March. Mainit, hindi naman lahat ano, sarado din yung ano. So, ang balak ko doon, kasi may mga customer ako na andito-dito lang din sa amin, balak ko nang gumawa ng video, tapos ipa-D I Y ko na lang sa kanila yung mga ano, tapos i-upload ko sa YouTube. Yun ang balak ko sana. Ah, kung papanoorin yung mga boss, ang pinakaunang vlog ko doon sa ano, kasi nasa Reacts tayo, punta kayo sa Basicbob, yung kulay green. Yung pinakaunang upload ko ay about sa electric fan kasi hindi lahat nakakapag ano, yung iba nakakapuslit, nakakapagpagawa. Sarado naman tong shop eh. Kumbaga bawal na bawal. Sabi ko, sige, para makatulong ako, try natin mag-upload ng mga repair ng electric fan. So pinanood ko, may, <laughs> sinearch ko sa YouTube, may mga nag-upload din ba ng ano, ng electric fan? So tiningnan ko, marami. Tsaka ang, ang tataas ng view, sabi ko, wow, pwede. Ito yung gagawin ko ng ano, uh, content. Magba-vlog ako tapos ipapanood ko sa mga customer ko na gusto mag-D I Y na ano, kasi mainit na mainit ang panahon noon. Pandemic na, sobrang init, tapos hindi ka makakalabas, hindi ka makakapagpagawa kung may sira kang electric fan. Dito sa amin, paminsan-minsan may nakakalusot yung mga kapitbahay ko lang. Pero yung nasa kabilang block na malalayo sa amin, hindi talaga kasi napakahigpit ng pandemic. So, natry ko mag-vlog, gumawa ng video. Pero nagka-cellphone kasi ako June na. Gawa ng hindi <laughs> hindi naman bukas yung ano, wala akong dalang, wala akong cellphone dito eh. Ah, two months uh, from from March kasi mag-isa lang ako dito eh. Umuwi sila misis kasi ano, siyempre scared na sila. Mahirap na. So ako naiwan dito kasi may sakit din ako nung time na yon. Kumbaga Parang na-food poison ata ako nun eh. Kaya hinang-hina ako tapos wala akong cellphone dito. So nagka-cellphone ako June na rin kasi medyo lumuwag ng konti. Tapos wala pa tayong pera, hulugan. <laughs> So hulugan sa ano, yung anong tawag dito, yung home credit yan. So naisip ko, sige, gawa ako ng video para makatulong baka sakali. Kasi ang ano nun eh, ang tawag dito, ang quarantine, A C Q, M E C Q. Pa ano eh, nag, minsan bababa tapos tataas dito sa amin, minsan mahigpit, minsan hindi. So from March hanggang April, May, tatlong buwan, tatlong buwan ako na walang cellphone. Anong ginawa ko dito sa shop? Ah, nag, ano lang ako, nagbalat lang ako ng mga ganito, mga wire na mga pinagputulan. May cutter ako. <laughs> Nagtansa ako, nakakalahating sako ako. So nung ano, punta na tayo dun sa ano, punta na tayo dun sa ano, sa pagba-vlog. So nag-start ako ng vlog June. June twenty ata yon, twenty twenty. Kung tama yung titingnan ko lang dun sa ano, June twenty, twenty twenty. So ang una kong in-upload, electric fan, kasi ang balak ko talaga nun, um, mapanood ng mga customer ko na dito lang din sa amin. So hindi ko naman iniisip na magkakaroon ako ng ano, ng viewers na sobrang dami kasi wala, hindi lang, <laughs> hindi naman tayo ganun kakumpiyansa. Kaya naman pinangalanan ko siya na Basicbob kasi hindi naman talaga dahil tulad ng pagkakaintindi na iba na dahil basic lang sa akin yung mga sira, hindi ganun. Na bakit ko kinikwento yung mga nakaraan na napanood ko? Kasi nakita ko hardcore na yung mga ina-upload nila, kumbaga mga advanced na or mga high level na yung ina-upload nila ng mga trouble, tapos sinishare nila. Kumbaga may mga madali lang naman silang ina-upload, pero halos marami din silang ina-upload ng mga talagang trouble na mahirap hanapin. O kung hindi ka well experienced technician, hindi mo basta-basta mauli, kumbaga mga ganun. Kaya ang iniisip ko, nakakahiya, <laughs> nakakahiya naman mag-ano ako, <laughs> mag, mag-vlog-vlog din ako, tapos may mga nauna na mahuhusay din na technician at saka vlogger. Parang nahiya ako. Kaya ang ginawa ko, Basicbob. Na ang ibig ko sabihin, si Basicbob ang i-upload mga basic lang, mga yung mga tipong sira na ihinangin lang, paano magpalit ng fuse, <laughs> yung mga tipong ganun lang sana. Paano magpalit ng kapasito ng electric fan, paano maglangis sa electric fan, paano magpalit ng bushing at saka shafting sa electric fan, mga ganun lang sana. More on electric fan and washing machine sana yung focus talaga ng vlog ko. Later on, nagkanda iba-iba na yung pagkaintindi ng iba na basic pa, parang to the max na parang ano, <laughs> parang alam ko lahat. Hindi naman, <laughs> hindi po ganun. Marami pa po akong hindi alam sa totoo lang. Kaya na-misinterpret ng iba na ano. So, ang ibig sabihin talaga ng Basicbob ay pinaka-purpose lang talaga niyan ay mag-upload ng mga basic lang, yung mga simple lang na sira. Yun lang sana. Yung mga hard trouble sana, hindi na ako mag-upload. So, ano lang, kaya lang parang boring din no, yung pinaka, ano, kung mag-upload tayo paano, kung sa amplifier naman, paano magpalit lang ng volume, parang tipong ganun lang sana. Hindi tayo magtuturo kung paano i-troubleshoot, paano kung mahina ang bias, o mababa yung bias, paano kung may D C offset, parang ganun. Kasi hindi naman ako ganun kakumpiyansa na pang-vlog yung nalalaman ko. Later on na lang hanggang sa late, ano, ah, nabago na lang yung pananaw ko kasi, pero yung pinaka-purpose ko yun pa rin, ay ibig ko sabihin na mag-upload ako ng mga, minsan mga mahihirap na sira na nahuhuli ko na i-share ko. Ah, itong huli na lang din kasi habang tumatagal naman tayo sa ano eh, pagbablog natututo din tayo. Tapos may mga viewers din ako na mga technician na tinulungan din ako. Kaya tinuloy-tuloy ko na rin pag-upload. Mapa-easy ang trouble, mapa-hard trouble man yan, basta ano, natutukan ng camera, <laughs> upload natin, parang ganon. So ganon ang nangyari kung bakit Basicbob yung ano, basic, bakit Basicbob yung ginawa nating ano, tawag dito, title. Hanggang ngayon, hindi ko na pinalitan. Pero it, yung ano mga boss, ah, kwento ko lang ulit. Yung mga early days ng pagbablog ko, balak ko talagang palitan. <laughs> Balak ko talaga, nag-iisip ako kasi sabi ko baka hindi naman, baka naman sa channel name ko kaya hindi effective. Kasi mga boss, nag-upload ako ng una kong video, maniwala kayo, wala akong subscriber, wala din talagang nanood. Parang katulad ng ano, ng isa kong channel ngayon, hindi ko lang i-share ngayon dito. Yung isa kong channel, not related talaga sa electronics yung upload nun. Ah, pang personal yun o pang pamilya. So, meron ng sampung subscriber, il-, ah, halos ilan na, kalahating taon nang tumatakbo. Tapos, halos walang nanonood kasi halos yung iba wala talagang views. Ganun. Kailangan kasi talaga may ano, kung sa akin kasi ano, eh, random lang ang upload nun eh. Ah, kailangan talaga meron kang, meron ka talagang plano sa channel mo kung ano yung i-content mo. So yung naisipan ko naman na palitan ng pangalan ko sa Basicbob, <laughs> gagawin kong iba nung una, pero bandang huli nung gumanda naman ang takbo eh, di sabi ko yan na yan, baka dyan din ako swerte sa Basicbob. So yun lang mga boss, kaya ano, <laughs> Basicbob yung pinangalan ko. Dahil gusto ko talaga mag-share ng mga basic lang sana na nauwi sa ganito na tayo ngayon. <laughs> Pero hindi pa rin naman para sa akin eh, ano eh. Hindi naman dahil sa minamaliit ko o nagmamalaki. Talagang pangsimplihan lang dapat. Ah, ganun lang. <laughs> Ganun lang, wala na. So sana nasagot ko yung tanong ni Kuya na ano kung bakit Basicbob. Ayan. Sa mga nagtatanong din dati yan, ah, panoorin nyo na lang yung video natin. Maraming